Pangulong BBM inalerto ang DICT sa posibleng pag-atake sa online services ng gobyerno. Detalye mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Information and Communications Technology at lahat ng cyber teams ng gobyerno na maging alerto at maghanda sa posibleng Distributed Denial of Service o DDoS attack ngayong araw. Kaugnay nito'y sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda na pinagana na nila ang Oplan Cyberdome. Ito'y para tiyakin na lahat ng digital services ng gobyerno maging ng critical information infrastructure na ino-operate ng pribadong sektor tulad ng mga bangko, telcos, ospital at iba pa ay protektado at handang tumugon sa anumang DDoS attacks. Siniguro ni Aguda sa publiko na nagtutulungan ang gobyerno at pribadong sektor para tiyakin na lahat ng digital services ay available at secure. Sabi ng DICT, maaaring direktang magtungo sa mga ahensya ng pamahalaan para sa in-person services sakali mang maapektuhan ng pag-atake ang online services ng pamahalaan. Una rito, nagbabala ang ahensya sa posibleng DDoS attack ngayong November 5. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.